One, two.
Okay, one, two, three, okay.
Thank you kuya.
Okay, okay, ingat, ingat.
Well, thank you, thank you po. <laughs> five hundred ma'am. Thank you po. Grabe. Eto na yon guys. <laughs> Gaano kaya kabigat yung isa nun, Chip?
Kung isang piraso lang, eight kilos lang yun.
Hindi, ano daw eh, anim.
Mahaba? seventy-two?
Oo yun. Kaya nagtaka ako, baka yun ang makuha ko eh.
Hindi.
Hindi naman, no?
Hindi naman ganun. Kung anim na ganun, di ka.
Oo, yun nga eh.
Sa amin, ganito lang.
Ganito lang.
Pero anim.
Anim.
Mabigat pa dito.
Ah, ayun nga. Okay, kuya. Pilitin na natin yan. Anim.
Kapit ka rin, ba Big?
Okay na?
Isa, dalawa, tat- Dalawa, Chip.
Ah, sumato ano?
One, two, three. Okay, balance mo muna.
Kaya?
Tignan mo kung kaya mo.
So mga tol, dito naman sa amin, wala naman namamara dito kahit sobrang taas na ng karga mo, kahit lumampas na sa driver. Huwag lang matatakloban yung side mirror natin. Pero wala naman namamara about sa taas ng i-deliver mo pag nandito ka. Yun nga lang, ang bigat. Ramdam ko yung kabig. Malapit lang naman mga tol, hindi naman ganun kalayo yung pagdadalahan. Kayang-kaya naman natin ihatid agad. Sana lang umabot yung gasolina ko mga tol. Kapag hindi, patay tayo dito. So mga tol, bukod dito, oh, sa kinarga natin, meron pa tayong dinaanan dito. Hihirit ako dito ng delivery fee mga tol dahil medyo lugi ako dun sa offer niya. Eh, try natin magpataas ng konti para hindi naman tayo talo. Thank you po. Alright guys, nakarga na natin lahat. Diretso na tayo sa ating drop off location. Siguro estimated travel time natin papunta doon, mga one hour. Wala naman traffic ngayon. Safe lang makarating doon mga tol, okay na ako. Ayun ang pinakamagandang tip na makukuha natin. Mga tol, tinawagan ko yung drop off location natin. Nagpa humirit ako na baka kaya niyang gawin ng five hundred pesos. Pagdating ko daw doon mga tol, pag-usapan namin. So payag na to mga tol. Nakuha na natin yung kiliti niya. <laughs> Let's go! Sana lang mag-safe tayo makarating doon. Yun ang pinakamagandang tip na makukuha ko. Traffic pa mga gar. Sinabitan pa. Sinabitan mo yan kuya, lagot ka. Thank you. Kuya, palalay ako, ano ako ha?
One, two.
Okay, one, two, three, ge.
Thank you, kuya.
Ge, ge, ingat, ingat.
Well, thank you, thank you po. <laughs> Thank you. Nalaglag yung bag ko, mga tol. Thank you, boss. Thank you sa dalawang flash rider na yun, mga tol. Malagot yung bag ko, nanabog tuloy yung mga ink. Sorry sa akin, mali yung pagkakatali ko. Tinulungan naman nila ako, mga tol. Nag-offer ng bag, ng tape. Thank you sa dalawang rider. Yo mga tol, andito na tayo. Ito yung mismong pagdadalahan natin. Tapos tinatawagan lang natin yung ating customer. Hello sir.
Hmm.
Sir, andito na po ako sa harap.
Ano na?
Yung galing pong Calamba, sir.
Okay, nakamotor?
Apo, apo.
Andiyan ka na sa shop?
Apo, apo.
Ah, saglit lang, teka.
Sige po. Ma'am, pwede pong patulong? Dito na ako, sir, ah, para maalalayan ko. five hundred, ma'am. Thank you po. Grabe. Eto na yon guys. <laughs> Alright, so, di ba? Tiyaga-tiyaga lang. Kung kinancel ko yun, di ako kikita ng ganito. Hindi nga lang ako mahihirapan.